Matapos mahukay ng mga otoridad ang diumano'y mga buto na nakasilid sa sako sa mismong gilid ng Taal Lake, mas lalong nabalot ng kaba at tensyon ang buong paligid ng mga taong sangkot sa krimeng ito. Ayon sa mga post na nag-viral sa social media, tila hindi na raw mapakali ang kampo nina Atong Ang at Gretchen Barretto. May mga nagsasabing bigla raw naging abala ang kanilang mga galaw, balisa at tila iniiwasan na nilang mapag-usapan ang isyung ito. Marami tuloy ang napapaisip na may alam ba talaga sina Atong at Gretchen sa likod ng mga butong nadiskubre? O isa lang itong malagim na pagkakataon, isang serye ng mga pangyayaring tila coincidence, na mistulang sinadyang magtagpo sa parehong panahon? Ito na kaya ang susi sa tuluyang pagbunyag ng matagal na nilang itinatagong lihim, isang sikretong matagal nang binabalot ng katahimikan, takot at koneksyon sa mga makapangyarihang tao. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong paki-like ang video ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Sa bawat butil ng ebidensyang natutuklasan, tila papalapit ng papalapit ang katotohanan, isang katotohanang kay tagal nang ikinubli sa putik, pero ngayon ay unti-unti nang lumilitaw sa liwanag. Sa patuloy na paghalughog ng mga alagad ng batas sa paligid ng Taal Lake, isang hindi inaasahang sandali ang tuluyang gumimbal sa kanila. Habang binubungkal ang mababaw na bahagi ng lupa, malapit sa mismong gilid ng lawa, nakita ng mga otoridad ang ilang sako na tila matagal nang nakalibing. Sa una ay inakala nilang basura lamang ito. Pero nang hinawakan na nila ang naturang mga sako, naamoy nila ang hindi maipaliwanag na amoy dahil ito'y mapanghi at nakakakilabot. Maingat nilang binuksan ang isa sa mga sako at dito na nagsimula ang pag-angat ng kaba. Nakita nila ang mga buto, hindi lang basta buto ng hayop, sapagkat ang sukat, ang hugis, tila nagsasabing ito'y hindi karaniwan. Isa-isa nilang sinuri at unti-unting nabuo ang isang posibilidad na ang laman ng mga sako ay mga butong posibleng mula sa tao. Habang pinoproseso ito ng SOCO, mas lalong nabalot ng tensyon ang paligid. Ang ilang pulis ay tahimik na lang na nagkatinginan, para bang hindi pa nila lubos maisip kung anong klase ng krimen ang unti-unti na nilang nadidiskubre. Matapos matagpuan ang mga nakasakong buto, tila ba nagkakaroon ng laman ang mga paratang ni Tutoy Patidongan. Dati, ang kanyang mga pahayag ay itinuturing lamang na haka-haka. Ang iba, inisip na kwentong barbero lamang ito, mga salitang bit-bit ng isang taong gustong makakuha ng atensyon. Ngunit ngayon, ibang usapan na, dahil ang posibleng mga ebidensya ay agad na nagpakita.
Sa ating patuloy na pananaliksik sa mundo ng internet at sa mga medyang nakatutok sa investigasyon, tinatayang 80% na raw ng mga taga-pulisya at operatiba ng NBI ang naniniwala na may bigat ang mga sinasabi ng testigo. Hindi na ito basta teorya, hindi na ito basta chismis. Ayon sa kanila, ang pagkakatuklas sa mga sako ng buto ay posibleng simula pa lamang, paunang hiwa sa isang mas malawak at mas madilim na katotohanan. Isang katotohanang hanggang ngayon ay mariing itinatanggi ng dalawang taong ito. Kaya habang lalong lumalalim ang pagkalkal sa paligid ng Taal Lake, mas matindi rin ang kanilang paghahanda dahil posible raw na hindi pa ito ang wakas. Mas marami pang buto, mas marami pang bakas, at mas marami pang tanong na sa oras na sumabog ay maaaring yumanig sa publiko. Maging ang mga forensic investigator ay nagsimula ng magdala ng mas masinsing kagamitan para sa excavation, na ang bawat pulgada ng lupa ay itinuturing na posibleng taguan ng kasaysayang pilit tinabunan. Ngayong araw, inaasahang sisisirin na ng mga kawani ng Coast Guard at mga espesyal na dive team ang bahagi ng Taal Lake kung saan natagpuan ang mga nakasakong buto. Sa ilalim ng malinaw ngunit mapanganib na tubig, pinaniniwalaan nilang may mas marami pang nakatagong ebidensyang magpapatibay sa mga paratang ni Totoy Patidongan. Hindi ito simpleng operasyon. Kinakailangan dito ang maingat na paggalaw, tamang koordinasyon, at ang presensya ng mga eksperto mula sa forensic anthropology at underwater search and recovery. Ang ilang bahagi ng lawa ay na-flag na bilang high-interest zones, mga lugar na ayon sa tip ng isang testigo ay dating ginagamit bilang taguan ng mga katawan na kailangang ilayo sa mata ng publiko. May mga rumor pa na patuloy na lumulutang sa social media na may mga katawan daw na sinadyang ilubog sa ilang bahagi ng lawa gamit ang mga drum, sako at iba pang lalagyan na nilagyan pa umano ng mga pabigat na bato upang hindi lumutang sa ibabaw. Mga katawan na hindi basta-basta makikita maliban na lang kung dadaanan ng sonar equipment. Kaya't ngayon, bawat hakbang ng mga diver ay dokumentado at mahigpit na binabantayan, hindi lang ng media, kundi maging ng sambayanang matagal nang naghihintay ng kasagutan. Habang mas lumalawak at tumitindi ang isinasagawang investigasyon, mas lumilinaw rin ang tanong: hanggang kailan nila maitatago ang sekretong pilit nilang tinatakpan? Hindi na bago sa publiko ang pangalan nina Atong Ang at Gretchen Barretto. Sa sunod-sunod na pagkakabanggit ng kanilang pangalan sa halos bawat panayam ni Totoy Patidongan, hindi na ito basta chismis, sila na mismo ang iniugnay sa serye ng pagkawala ng mga sabongero. Sa paglitaw ng mga pinaghihinalaang katibayan na matagal nang ibinaon sa paligid ng Taal Lake, dahan-dahan na ring lumalakas ang sigaw para sa hustisya.
Sa kasalukuyan, hindi na palaisipan kung sino ang itinuturong mastermind ng lahat ng ito. Ang malaking hamon na lang ngayon, kailan sila haharap sa taumbayan at sa batas. At sa bawat buto, sa bawat piraso ng katibayang nakikita mula sa putik, tila may tinig ng mga sabungero ang sumisigaw sa paligid. Hindi kami mananahimik dahil ang katahimikan ay matagal nang bingi sa kanilang hinaing. Panahon na para marinig sila sa ibabaw ng lupa at sa ilalim ng tubig. Hindi na pwedeng balewalain ang bawat piraso ng ebidensyang nahukay. Hindi na pwedeng baliktarin ang testigong matagal nang nagsasabi ng totoo, pero pilit na pinatatahimik. Ang mga ingay na dati tinawag na kathang-isip, ngayon ay isa ng malupit na realidad na bumangga sa harapan ng batas. Habang patuloy ang pag-igting ng kontrobersya, nananatiling tahimik ang kampo nina Atong Ang at Gretchen Barretto. Sa araw na ito, walang pahayag, walang depensa, walang kahit anong paglilinaw. Pero sa ganitong klase ng katahimikan, lalong lumalakas ang bulong-bulungan. Lalong tumitindi ang hinala ng publiko laban sa kanila. At para sa madla na matagal nang nakamasid, ang kawalan ng paliwanag ay tila isang kumpirmasyong hindi na kailangang sabihin. Dahil kung wala kang itinatago, bakit ganito ang katahimikan mo? Kaya, kung ang mga nahukay na buto ay magtutugma sa DNA ng mga nawawalang sabungero, kung sa wakas ay makumpirma na ang matagal ng kinatatakutan ng mga pamilya, na ang mga mahal nila sa buhay ay hindi basta nawala, kundi sinadyang alisin, itinago, at ibinaon. Kung mapatunayang ang mga katawan ay isinilid sa mga sako, nilagyan ng mga bato bilang pabigat, at inilubog sa mga bahaging hindi basta mararating ng sinuman. Hindi na ito basta kaso ng pagdukot. Hindi na ito simpleng pagkawala. Isa na itong krimeng sistematikong isinagawa, isang operasyong maaring pinagplanuhan ng maigi at marahil ay may tulong o pagbulag-bulagan mula sa ilang nasa kapangyarihan. Isang uri ng krimen na hindi lang basta sumira ng mga buhay, kundi nagtangkang sirain ang mismong tiwala ng publiko. Sapagkat kung kayang pagtakpan ito ng matagal, kung kayang patahimikin ang mga saksi, kung kayang ilibing ang mga biktima sa ilalim ng lupa o ng lawa, sino pa ang susunod? Sino ang maglalakas loob na magsalita? Kaya't kung ang mga butong ito ay magkatugma sa mga nawawala, hindi na lang ito magiging ebidensya sa korte. Ito na mismo ang magiging sigaw ng katotohanan. Isang sigaw na hindi na kayang patahimikin kahit na ang pinakamakapangyarihang tao. Sa kadahilanang kapag nagsalita na ang katotohanan, walang sino man ang makakatakas sa kamay ng batas. Ikaw, ano sa tingin mo ang pagkakatuklas ng mga diumano'y buto ng tao? Ito na kaya ang kasagutang matagal nang hinihintay ng mga pamilya ng mga nawawalang sabungero?
O isa lang itong malaking coincidence na habang patuloy ang paghahalughog ng mga otoridad sa paligid ng Taal Lake, ay biglang may lumutang na ebidensyang tila matagal nang itinago mula naman sa ibang krimen? Aksidente lang ba ito o sinadyang inilabas ng panahon ang katotohanan para tuluyan ng makatawid sa kabilang buhay ang mga sabungerong matagal nang iniligpit? Ikaw na ang humusga, e-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.